So ayan nga guys, habang hindi pa nagsisimula ang aming blocking or taping, ayan, umaura-aura muna si Bicolanang Magayon dahil sobrang naa-amaze siya sa ganda ng view dito sa aming location. Dito lang po yan sa may Sumulong Highway sa Antipolo. Ayan, nakikita po ninyo, oh, tanaw na tanaw ang buong Kamaynilaan. Dahil yung lugar na to, yung location namin sa tuktok ng bundok ng Antipolo. Nung dumating po kami dito guys is madaling araw. Ayun nga, napakalamig ng lugar na to at buti na lang makapal yung dala kong jacket. So ang role ko nga po pala dito is guest. Dalawa kami ni Sising babae at dalawa ring lalaki. So ayan nga guys, tuwang-tuwa talaga kami nung mag-uumaga na dahil nakita namin napakaganda talaga ng view ng location namin. So first time ko nga pong makarating dito sa may Eugenio Lopez po. Sa ABS-CBN po ito guys. Teleserye nga po pala yung aming sinushoot dito. Ito nga po ang Buhay Extra or Talent. 'Di ba nakakatuwa? Dahil kapag maganda ang location nyo, so ayan, libre kang gumawa-gawa ng video para sa iyong vlog. So ayun lamang guys, maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!